Pag-usapan po natin ngayong araw na ito ang isang napaka-importanteng bagay. Ito po eh yung lupa na matagal na ninyong hawak-hawak eh napatituluhan ng iba. Hango po ito sa katanungan ng isa sa ating mga subscriber. Magandang umaga po. Ako po si Attorney Raymond Batu and welcome po dito sa ating lecture room. Ito po ang katanungan ni Libner Giban fifty-two minutes ago. Sabi niya, Attorney Batu, good morning. May tanong ako tungkol sa lupa na iniwan sa amin ni Lolo. Meron po kaming tax declaration at mapping. Tapos iba ang nakikinabang. Mayroon daw silang title. sixty years na kasi nawala sa amin ang lupain. Pero hanggang ngayon, dyan pa rin kami nakatira. Ano po ang pwede naming gawin? Maraming salamat po sa inyong katanungan, Libner Gibano. Unang-una, dapat nating unawain ang sitwasyon sa batas. Sabi po ninyo, tax declaration ang hawak ninyo. Alam po natin, hindi po ito sapat na ebidensya ng pagmamay-ari ng lupa. Yun po ang basic premise dyan. Pero ito po ay patunay na nagbabayad po kayo ng amilyar at nakaposesyon kayo sa property. Take note, sabi po ng Korte Suprema na kapag kayo po ang nagbabayad ng amilyar at at the same time, kayo po ang naka-occupy sa lupa, yan po ay malaking indikasyon na inaangkin niyang lupa bilang may-ari. At because of that, meron po kayong karapatan na patituluhan ito sa pangalan ninyo. Yun po ang sinabi ng mga decisions ng Supreme Court. Ngayon, ang kabila is nakatitulo. Titled ang kanilang property. Ngayon, kung totoo at valid ang titulo ng ibang tao, malakas po ang presumption ng ownership, no, sa ilalim po ng ating Torrens System of Title Registration. However, kung nakuha ang titulo sa dayaan, falsification, o walang due process, ba, maaari itong ipawalang bisa sa korte. So ano po yung mga possible remedies natin? Yung mga remedyo na pwede nyo pong gawin. Una, judicial action po. For reconveyance or annulment of title. Yes po, we have to go to court. Kung kaya pa nating maghabla, maaari pong mag-file ng complaint or annulment of title sa proper court. R T C, kung more than four hundred thousand ang, ang assessed value, four hundred thousand below sa M T C po. At kung sakop pa ito sa prescriptive period. Yes, prescriptive period. Ano po ba ito? Ito po yung panahon na pwede lang po ninyong ipa-file ang kaso sa korte. Ngayon, sabi po ng Supreme Court at ng ating batas, no, kung ang may hawak ng titulo ay in bad faith, ten years mula nang malaman nyo po ang issue, dapat po ma-file po nyo within that period. Kasi pag lumampas po kayo dyan, eh, hindi na po kayo makapag-question at makapag-file because prescribed na po ang inyong action. So, ibig sabihin, pwede na po siyang i-dismiss ng korte. However, mayroon pong pronouncement ang Supreme Court. Kung kayo po ay in continuous possession ng lupa, is kayo talaga patuloy na nag, nag, ang naka-occupy ng property, wala pong stop, no? Continuous, no? Eh, mula noon hanggang ngayon, eh, maaari po natin i-argue na hindi mag-prescribe ang karapatan nyo doon sa lupa, no? Yan po tinatawag na doctrine of indivisibility of title has exceptions, no? Kasi may exception po siya sa batas na kiniibig sabihin titulado, eh, hindi na pwede siyang i-question kasi imprescriptible. Pwede po siyang itanong pa rin kapag ang nagtatanong po, nagka-question sa titulo na yan, eh, ay may possession sa property. But remember po ang batas natin, it should be continuous, tuloy-tuloy po, na hindi napuputol, hindi po naiwanan. Yan po ang sabi po sa ating batas at sa pronouncement ng Supreme Court. Okay. Adverse possession or acquisitive prescription. Siyempre, matagal na, sabi ninyo, ni-occupy ninyo ang property. Kung kayo ay open, continuous, exclusive, and notorious possession for more than thirty years, ayon po sa Civil Code, pwede pong mag-claim ng ownership kahit po may titulo ang iba. Pero mahirap ito sa Torrens land titling, no? Because, uh, generally po, hindi nagpe-prescribe laban sa title property, maliban kung may fraud o hindi kayo eh, naalis doon sa lupa na yun. Kasi kung may fraud po kasi, ang mangyari niyan is bibigyan lang po kayo ng sampung taon kung hindi kayo nakastay sa property. Pero kapag kayo ang nakastay or occupy sa property, wala pong prescription na ten years. Pwede po. Basta open, continuous ha. Okay. Administrative remedies natin. Kung may ebidensya na ang titulo ng kalaban ay mali ang pagka-issue, yung pagkabigay, no? Pagkabigay, pagka-issue sa kanya, overlapping, double titling, o mali ang survey, pwede pong magpa-investigate po sa D N R, Land Management Bureau, kung public land pa noon, o L R A, R O D, para sa verification ng title. So, ano po ba ang mga dapat nating gawin kaagad? Magpa-certified true copy po tayo ng titulo ng sinasabing may-ari sa Registry of Deeds para po makita natin ang petsa ng issuance, kung kailan po ito na-issue, pangalan po ng owner, technical description. Baka hindi sakto ang description dito sa lupang tinitirhan ninyo, no? Iba pala siya. Magpa-verification survey po tayo sa isang licensed geodetic engineer para makita kung pasok talaga kayo sa boundaries ng titulo nila. Take note, licensed geodetic engineer po ang ating kunin, ha? Hindi po yung magpagawa lang tayo ng survey tapos papirmahan doon sa mga mahilig magpirma na tinatawag nating pirmatologist, no? Dapat po licensed geodetic engineer. Pangatlo po, kunin lahat ang ebidensya ng possession ninyo.
Resibo ng amilyar, yung pagbayad ninyo ng real property tax, affidavit ng mga kapitbahay na ang tagal ninyo dyan, open, continuous possession, lumang litrato at dokumento, barangay certification kung meron po tayong makuha, at mag-consult po kagad sa abogado para makita kung angkop ang complaint for reconveyance or annulment of title ng kabila. Importante po na kung ang titulo ng kalaban ay galing pa sa original registration under Torrens system at walang patenteng defect, mahirap po itong ipawalang bisa. Pero kung meron pong fraud, forgery, or overlap, dun may laban po tayo. No? So, depende po yun sa facts, no? Kasi yung pong binigay nyo na katanungan, eh, maliit lang po ang espasyo para ma-discuss natin. So, I have to discuss in general terms ang possible scenario po sa inyo. So, sixty years na lumipas, magiging malaking issue ang prescription. Kaya, dapat i-anchor ninyo sa continuous possession nyo at posibleng kawalan ng due process sa pag-issue ng title. Doon po ang tutok natin. At least, uh, na- nag-guide po kayo kung ano po ang ibig sabihin nito. Ngayon, bigyan po kayo ng step-by-step na legal na action, no? Dito po sa lupain ni Lolo na ibinigay sa inyo regarding sa tax dec versus uh, titulo ng kalaban. Number one, siguraduhin po ang mga dokumento na makuha natin ay certified true copy. Take note, especially sa titulo ng kabilang panig sa Registry of Deeds. Number two, kunin ang technical description at location map mula sa D N R L M B para ma-plot po ito. Ipunin lahat ng ebidensya ng possession po ninyo. Gaya ng sabi ko, yung mga luma at bagong tax declaration, tapos yung mga resibo ng pagbayad po ninyo sa amilyar, barangay certification, na kayo po yung nakatira dyan sa property niyan, na mataas na panahon sa barangay, sinumpaang salaysay ng matatandang kapitbahay, na disinterested persons na nakakaalam ng paninirahan ninyo, tapos uh, hanapin kung may lupang deed or baka yung mga survey plan o cadastral map mula pa sa panahon ni Lolo. At number two po, ang gagawin nyo is ipa-verify ninyo po ang hangganan. So, kukuha po tayo ng licensed geodetic engineer para po sa location or verification survey is to establish a previous survey para ma-determine po kung saan po ang ating uh, hangganan ng metes and bounds ng ating boundaries tsaka corner lots. No? At ihambing ang resulta nito sa technical description ng titulo ng kalaban o actual na lupang tinirahan ninyo. Tingnan natin kung may overlap. Baka kasi may overlap eh. O maling lokasyon. At after that, pangatlo po, is suriin ang kasaysayan ng titulo nila. I-trace natin ang pinagmulan ng titulo hanggang sa mother title. And hanapin po natin kung may dayaan o pekeng pirma. Baka merong mga ganon. O pagkakasama ng lupa ninyo ng walang due process. O yung pag-issue no, na hindi naman kayo binigyan ng ng due process nung in-applyan nila ito. Dapat kasi i-inform kayo niyan ng land investigator na may nag-a-apply ng lupa na iba para po makapag-file po tayo ng protest. Kasi po ang D N R L M B, it is a quasi-judicial agency na nag-hear niya, no? Kasi may tendency kasi na yung land investigator baka hindi kayo nabigyan ng notice na, oh, may nagki-claim na iba. Kaya nga, uh, doon po lang, eh, tingnan natin. Ang aking nga point sana, kung in possession kayo ng napakatagal na panahon, eh, dapat sana nag-apply na kayo para hindi po kayo maunahan. Aside from that, yung butas or yung putol sa chain of ownership, no? Yun po ang bantayan natin, no? Uh, baka kasi may mga kulang na dokumento sa paglipat ng titulo sa kanya. Like for example, maybe sinabi niya, oh, tax dec ito doon kay Lolo. Tapos may deed of sale ako. Yun ang sasabihin noong nakiklaim ng, ng lupa na hindi kayo, ha. Eh ngayon, ang pinakitang deed of sale niya, peke, forge. Or baka pinirma lang ng isang heir. Yun po ang dapat niyong imbestigahin. At makikita po ninyo yan sa L M B, uh, D N R, Land Management Bureau. Trace back ka kung paano po nailipat sa kanila ang titulo. Paano po napatitulon sa kanila ang lupain na yon. Kasi malamang pinresenta nila ang tax dec, merong kasamang uh, deed of sale yun or extrajudicial settlement with sale. Tapos tingnan nyo kung sino pumirma. Baka hindi lahat. Or baka isa lang. Or baka puro peke. Yan po ang technique natin. Ikaapat po, no? Uh, tukuyin po natin ang tamang remedy under the law, no? Kung may overlap o fraud, eh, mag-file po tayo ng annulment of title or reconveyance with damages sa proper court. Kung malinaw na uh, sakop ng titulo pero kayo ay matagal nang nakatira, eh, gamitin po natin ang argumento ng adverse possession at kawalan ng aksyon na may-ari sa loob ng ilang dekada. Uh, things like that, no? Iba-iba po ang diskarte. Kung mali ang survey, pwedeng mag-file para sa koreksyon ng technical description sa administrative or judicial bodies, no? Pwede po yun kasi ang pwede nating magawa, no? And ikalima po, gamitin po natin yung mga administrative remedies under the law. Maghain po tayo ng petisyon para sa investigasyon dito sa pagpatitulo. Sa D N R L M B, kung galing sa public land grant or nasa loob pa ng isang taon from the time of the issuance of the title. Eh kung hindi po, pwede rin po tayo magtanong sa L R A para sa title verification, no? At kung kakailanganin at kung pwede, maghain po tayo ng adverse claim, no? Sa ilalim po ng Presidential Decree number fifteen twenty-nine para maprotektahan po ang karapatan habang hindi pa tapos ang kaso. Okay? Now, pag nakas-, nasubmit na po ang case sa court, pwede rin tayo mag-file na tinatawag nating notice of lis pendens. Alam na po ng abogado kung paano yan gagawin, no? Now, ihanda po natin ang legal strategy. Of course, ang lawyer <laughs> ninyo ang maghahanda niyan, yung abogado nyo. Ihanda ninyo ang ebidensya ng tuloy-tuloy na possession mula sa panahon ni Lolo, continuously papunta sa inyo. Walang putol. Open, notorious, exclusive possession of the property. Ang pagbayad po sa buwis ng taon-taon, walang palyar.
At ang tax dec ay nasa pangalan pa ninyo. May ebidensya po sa dayaan o mali sa paglabas ng titulo, i-ready po ninyo yan. At mag-file po ng aksyon, no, para paalisin ang duda sa pagmamayari. Pwede po yung kasi quieting of title. It doesn't mean kasi na kung quieting of title, ang makapag-file lang yung uh, nakatitulo. I mean kasi ng title dito is ownership. The quiet ownership, kung sino talaga ang may-ari ng lupa. Sila ba nakapatitulo ng hindi tama o kayo po na matagal na kayo naka-standby dyan, nakatira dyan, naka-occupy, open continuous possession since the time pa ni lolo ninyo at nagkaroon na po kayo ng tax declaration, continuous na pagbabayad, hindi lang po kayo nag-apply ng patente at hindi nyo napatituluhan sa inyo. Okay, ang agarang protection po, ikapito po ito ha, seventh na gagawin ninyo, panatilihin ang possession. Huwag po kayo umalis. Remember, in cases about land, importante po ang possession. Siguraduhin may bakod o palatandaan ng actual na gamit. Siyempre, kung nandiyan ang bahay nyo, diyan kayo nakatira, di ba? Huwag pipirma po ng kahit anong waiver or compromise, no? Na baka ipapirma sa inyo nang hindi dumadaan sa abogado. Alam niyo po, lahat po ng bagay eh mapag-usapan. Ang kailangan lang po talaga is that uh, if open sila makipag-usap, paano nangyari ito? Alam niyo, it is possible na may situation ako sa aking kliyente noon na similarly situated sa inyo, wherein ganun nga ang nangyari, pero ang yung palang ninuno nila, meron na benta talaga nila ng totoo at hindi ikinuwento. Kaya wala po silang habol sa property. Pero kapag namang nakapossession, there's a very big question on that. Kasi kung ibinenta, bakit nakapossession? At bakit yung nagki-claim o yung nakapatitulo ng lupa, hindi niya kinukuha? Bakit ngayon lang? So, kaya nga sabi ko, importante po ang possession sa labanan ng kaso ng lupa. Maraming salamat po. Ito po si Attorney Raymond Batu, and remember, learn and share. Sukran.